Musta kayo dito, Tay? Cute-cute nyo naman. <laughs> So ito, may dala akong pansit na hinaluan ko ng kanin. Pakabusog ka ah. Kasi mamaya kangkong na naman yung ulam mo at saka itlog. Yo, what's up mga buddy? Isang magandang umaga sa inyong lahat. So ako ngayon ay naglalakad papunta sa aking bahay kubo. At ito yung bahay kubo ng aking tito mga buddy. So nadadaanan ko siya papunta sa aking bahay kubo. So ito yung kapitbahay ko dito, medyo malayo nga lang. At ito yung mga alaga niyang aso dito mga buddy, oh. Ang cute. <laughs> Ang tataba ng aso dito. Yan oh. Uy! Musta kayo dito? Bati, bali ito yung tagabantay ng bahay kubo ng aking tito. Toy! Musta kayo dito, Toy? Cute-cute nyo naman. <laughs> So ngayon ay ano, papasok ako ngayon sa kanyang bahay kubo kasi manghihiram ako ng wasay. Kasi magsisibak naman ako ng kahoy kasi wala kaming panggatong. Ayan. So ito na yung hiniram kong wasay mga buddy. Ito, bali nanghiram lang ako ng wasay kina tito. <laughs> At may dala akong pagkain nila Tisoy at mga alaga kong aso. At ako ngayon ay naglalakad papunta sa aking bahay kubo. Kaya tara, let's go! <laughs> Kumusta, Toy? Kumusta? Kumusta kayo dito, ha? Dito na ako sa aking bahay kubo. <laughs> Naririnig ko na yung mga boses ng aking mga alagang pusa. So ito, may dala akong pansit na hinaluan ko ng kanin. Tapos may konting ito, isaw ng manok. Inadobong isaw ng manok mga kabady. Ayan. So ayan, sarap ng kain niya Tisoy ah. Sarap Tisoy. Pakabusog ka ah. Kasi mamaya kangkong na naman yung ulam mo at saka itlog. Okay? Kain ka lang dyan. Sit mo na. Huwag mong madali. Wait lang. Wait lang ah, wait lang. Wait lang ah, wait lang. Oops, ya. Wag, wait lang. Ah, wait lang. Wait lang. Wag muna, wag muna. Nagmamadali. Wait. Wait lang ah, wait lang. Wait lang ah, wait lang. Pag sabi kong wait, wait, wag muna, okay? Wag mo madali ah. Ops, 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 ops. Wala pa, wala pa. Mamadali. Sus, wait lang muna. Kain na. Pwede na.